Ang P I C, Chudy Boy.
Handsome.
<laughs> Sarado na lang ang Hyatt ah.
Ah, sabi, pero eh, ewan ko, hindi pa, hindi ko pa na ano kung confirm.
Pero P I C good naman. No problem.
So far naman, ah, mababa ang occupancy pero open open pa rin.
Tuloy pa rin.
<laughs>
<laughs> That's good, no?
Good news.
Hindi ka pupunta ng U S mainland.
Ayaw nila yun. Hindi pa?
Kailan ang punta mo? See.
Pane, oy! <laughs> Ah, next year, next year.
<laughs> From L N T International, the maintenance manager, guys.
Next year. No. Ah, G M, G M.
G M.
G M.
Rock on, rock on.
Ah, G M.
Shout out na, boy.
Ah, General Maintenance. <laughs> Hindi manager, ha?
<laughs>
<laughs> Okay.
Alright. Kumusta, bro?
Ah.
Gusto mo kape?
Pahingin kape.
Hot or cold?
Dito magandang bumili. Dito na kayo bibili lagi sa Korean Hardware. Libre kape.
Yan ang gusto ko sa'yo, bro.
Oo.
O gusto mo Kentucky?
Kung ano merong available.
<laughs>
Basta kung ano yung available.
Pwede na, ano?
Oo, dito kayo bibili lagi sa Korean Hardware.
O sige, bibigyan kita ng kape.
Middle Road. Ah, ano? Gualuray. Para may ano dito, may kape, may ano tawag dito, may tinapay. O ah.
This guy, guys, from Big Bell.
Oh yeah, small beer.
H V R. Float valve.
Hmm.
Float valve, no? Sa kubeta.
Oo, oh, tangke.
Koreano ba yung sayo?
Bakit? Iba-iba ba?
Oo, iba-iba.
Hindi ba pwede yun yung kwan lang, bola lang?
Pwede rin siguro, try natin. Ang problema ko lang, bro, pag umaga sa akin, ano, nanggigigil.
Ah. Ano nanggigigil eh.
Dalawang oras.
Siyempre, nako, ako, ako pagka nanggigigil yan, lalo na mainit ang pakiramdam ko, hindi pwedeng hindi ko labas, Angel. Talagang patatalansikin ko yan. Sabi ko, nanggigigil na, pwede, hindi mo,
Pero sa'yo, sa'yo okay pa.
Nanggigigil, naka-live yun. Disgrasya, bawal yan.
hindi mo pwedeng pigilin yan, di ba? Hindi mo pwedeng pigilin yan. Pag nanggigigil ka sa ano, ilabas mo, patalansikin mo.
<laughs> Ganon?
Oh, natural, magkakasakit ka dyan. Sasakit ang puson mo.
Yun ang problema.
Oo, oh, pag narinig tayo dyan, dadami points mo yung viewer.
<laughs>
<laughs> Kasi meron, kahit pa paano meron.
Kung makakatanggap ka ng child tax, bro, magpapamerienda ka.
Eh, bahala na, hindi ko pa nakukuha kasi. Dapat makuha ko muna, Angel. Di ba?
Para sure, ano.
Para sure.
Isa March fifteen na raw eh. Ay, May fifteen pala.
Oh, kaya nga, dapat, uh, bukas na sana dapat, Angel. Kung pwede lang. Pwede ba bukas?
<laughs> Advance, no?
<laughs> Advance mo na. <laughs>
Pedro, kumusta ka na?
Picturean mo naman ako, malalagay na naman sa YouTube din.
Okay ba ang love life mo?
Eh, live life ko, eh, single ako ngayon, kaya hindi, hindi pa okay.
Oh yeah?
Hindi mahirap eh.
Single ha?
Wala kayong ordinaryong ito?
Talaga lang?
Puta, gagamitin lang sa rainwater?
Walang ordinary, puro ganyan, Schedule eighty.
Ano?
Guys, yan si Pedro ang maintenance manager ng L D K. Bigatin yan. Untouchable. Di ba bro? Yan ang general maintenance ng L D K. Kumbaga sa ano, J M. Yan. Nag-iisip pa siya guys. Hayaan natin siya. Pedro, kumusta ka na?
Picturean mo naman ako, malalagay na naman sa YouTube din.
Okay ba ang love life mo?
Eh, live life ko, eh, single ako ngayon, kaya hindi, hindi pa okay.
Oh yeah?
Hindi mahirap eh.
Single ha?
Wala kayong ordinaryong ito?
Talaga lang?
Puta, gagamitin lang sa rainwater?
Walang ordinary, puro ganyan, Schedule eighty.
Ano?
Guys, yan si Pedro ang maintenance manager ng L D K. Bigatin yan. Untouchable. Di ba bro? Yan ang general maintenance ng L D K. Kumbaga sa ano, J M. Yan. Nag-iisip pa siya guys. Hayaan natin siya.
Dapat ibigay na ninyo. Ganun din, ibibigay din lang ninyo.
Dapat ibigay na.
Ibigay na, pa, pinatatagal nyo pa.
Para magkaalaman.
Ah, pinatatagal nyo pa eh.
Magkano makukuha mong child tax?
Ay, hindi ko pa sigurado. Kung magka...
Ayon sa computation, limang libo yata eh.
Ako, mahirap, mahirap sabihin niya, mahirap sabihin niya sa Angel, baka mamaya ma, maano ako dyan eh.
Masilat.
Puta, mayayari ako dyan, Angel.
Payat yung five thousand dollars dyan. Sa child tax, no?
Oo, pero makadadali tayo ng Immigration Bureau dyan.
<laughs> Swerte yung mga may makukuha. Maganda pala, bro, kung marami kang anak, ano?
<clears throat> Ba't may nakakabit dito? Ayun o, hindi man ako nagkabit dito. May nakasal.
Nilagay ng customer.
May nakasal.
Pag marami ka palang anak, mas malaki.
Oo. Hindi. Hindi rin.
Depende rin.
Depende kung nakakabayad ka eh. Sa kita mo, eh, kaya nakakakuha yung bata, kung wala ka namang kita na hindi ka nag-aano, wala, hindi rin, depende yung makukuha ng bata.
Ganon.
Nakakirop sa magulang yan eh.
Mm-hmm.
Kasi meron, kahit pa paano meron.
Kung makakatanggap ka ng child tax, bro, magpapamerienda ka.
Eh, bahala na, hindi ko pa nakukuha kasi. Dapat makuha ko muna, Angel. Di ba?
Para sure, ano.
Para sure.
Isa March fifteen na raw eh. Ay, May fifteen pala.
O, kaya nga, dapat, uh, bukas na sana dapat, Angel. Kung pwede lang. Pwede ba bukas?
<laughs> Advance, no?
<laughs> Advance mo na.
Ang problema ko lang bro, pag umaga sa akin, ano, nanggigigil.
Ah. Ano nanggigigil eh?
Dalawang oras.
Siyempre, nako, ako, ako pagka nanggigigil yan, lalo na mainit ang pakiramdam ko, hindi pwedeng hindi ko labas yan yan. Talagang patatalansikin ko yan. Sabi ko, nanggigigil na, pwede, hindi mo,
Pero sa'yo, sa'yo okay pa.
Nanggigigil, naka-live yan. Disgrasya, bawal yan.
hindi mo pwedeng pigilin yan, di ba? Hindi mo pwedeng pigilin yan. Pag nanggigigil ka sa ano, ilabas mo, patalansikin mo.
<laughs> Ganon?
Oh, natural, magkakasakit ka dyan. Sasakit ang puson mo.
Yun ang problema.
Oo, oh, pag narinig tayo dyan, dadami points mo yung viewer. <laughs> Hindi ka talaga.